Aba, na traffic. Ang average na income mo kaya magkano sa maghapon? Depende sa turista.
Depende, sir.
Pag madaming nagsasakay. Ay, kaway-kaway.
Sampo.
Ha?
Makasampo.
Sampung libo?
Kasampung uh, kargaan. <laughs>
Sampung karga? Sampu, di meron ka ng magkano nun. Sa lima, sa two hundred, di may da, ha?
Dos mil.
Dalawang libo sa sampu, ano? Yan po, sumusunod. Maulan na, may bata kami kasama, kaya
Wala na, wala na, wala na.
oo. Kanina mainit, sakit sa ulo. Ilang taon ka na tayo nag, ano, nagkakalesa?
Wala sir, nineteen eighty-four.
Ang tagal na, ano?
Ah, nineteen eighty-two na mag-asawa ko.
eighty-two.
Oh.
Tapos eighty-four ka nagkalesa.
Ah, nineteen eighty-four, yung anak ko, yung panganay, gagatas, kung uh, hindi ako maumiwi, kung hindi ako makapasada ng gatas niya.
Ah,
<laughs> Oo, pero seventeen pa yung mga tilargo noon, yung maliliit, seventeen fifty.
walang gatas. Pero malakas yung ano nun. Oo. Oo.
Pag nakapasada ko ng thirty pesos, marami mabili noon.
Oh, mura lang nun ay kahit yung pandesal.
<laughs> Oo. Nasaan banda siya?
Dun sa ano baga tay, sa may uh, museum ni Burgos.
Ay,
Oo. Ito yung fountain tatay, everyday yan.
oh, seven thirty, yung, oh,
seven thirty minutes yan eh, ano? Nung may palarong pambansa, yung malakas dito, tay, ang,
oh, sa Laoag.
oo.
Malapit lang, uh, pumunta ng mga sasakyan.
Di, di,
Uh, pag, uh, paggabi, mag- madami.
dito ang puntahan.
Oo.
Di malakas ang kita mo. Pag gantong ano, ganto, medyo malakas, madaming turista, nakakamagkano ka?
Oo, ah. Uh, two thousand, three thousand, ganyan.
Ay, ibig mo sabihin, nagbaboundary ka pa dito sa kabayo, sarili mo na ito.
Opo. O, dari ako, yung ari, yung anak ko yun. Nagtata, tatrabaho ng taxi, eh, hindi makapasada.
Ah, yung anak mo na may-ari.
Ko na lang ang pasada.
Ah, nagtatrabaho ng, nagda-drive ng taxi?
Taxi.
Ah, Pepsi.
Ale, linggo lang magpasada.
Ah. Kalibang-libang lang naman, ano tayo?
Makabigay ako ng isang linggo, one five.
Mag, sa sa isang linggo yun.
<laughs> one five, oh.
Oh, maganda. Ibig sabihin, sa seven, parang two hundred lang ang a day.
Pag isang buwan, di, pag isang buwan, di,
Ano tay?
Matras na nagulpay ko
Parang two hundred lang tayo ang pinapatakan pala nito.
Ah,
Kaya naghihintay na tayo. Yung mga pasahero natin. Taxi! Taxi po, sir! Masakay po ba kayo? Taxi!
madami po kayo, kulang.
Hindi po, gwardiya po yung isa. <laughs> Dito ako tayo sa ano. Pwede yung tatlo dito tayo, ano, sa likod, ano.
Oo, oo, oo.
At ang sunod na destination natin tayo saan?
Sa uh, uh, madadaanan lang tayo ay yung Museum ni Crisologo.
Hindi.
Tapos sa uh, Calle Crisologo, yan lang.
Kalye, dito sa malapit, anong ano dito tay?
Ito lang sa kuha. Burgos Museum, Crisologo Museum. Pottery, sarado na.
Yung,
Gawa ng palayo.
ah, oo, galing na kami dun. May patay-pati. Okay, roll back riding. Tigidig, tigidig, tigidig. Layas galore, kahit maulan. Kala ko sa maghapon tayo, mga mahina limang libo. Ano?
Wala. Marami kami, marami po kami. <laughs> Tagal taga pila.
Ah, ako sa bagay. Mahaba.
Dumating ka sa pila, mahaba ng pila, marami tagal ka maghintay.
Doon sa ano.
Hey!
Ayan yung mga kasama natin. Nasa likod. Turista talaga ang pinaka ano ano tay.
Opo.
Pinaka kabuhayan.
Walang turista, walang kabuhayan. Meron mga hotel, restaurant, yan.
Pero sana mga murang masasarap na kainan dito.
Meron mga turo-turo, kaya lang, yung pinaka...
Yung medyo ano, yung talagang dinadayo din na masasarap ang pagkain.
Mga, mga special, uh, mahal. <laughs>
Oh, yung kapala nito, one ninety-nine. Samgyupsal.
Mga order yung turo-turo, mga seventy, ganyan.
Ito, ganda, D E Y.
Yung rice, twenty.
Yung mga parang mga lutong bahay ba, gano'n tay?
Uh, bahay.
Ha?
Bahay dito.
Kay, kay Crisologo.
So, sa Museum ni Crisologo.
Ano man makikita dyan, tay?
Uh, eight thirty pag umaga, pagbukas.
eight thirty.
Oo.
Bukas na yan.
Oo. Yan ang schedule niya, eight thirty.
Experiencing back horse back riding. Ang gaganda, oh, ano? Beauty and Healthy Spa.
Oh, yung pinaka maliwanag na street.
Ay, ang ano, street ng Crisologo.
Souvenir shop. Oo.
Ano, tay? Ito,
Kalesa lang makatan dito, bawal ng motor.
ito ang pinakamagandang maliwanag sa gabi.
Oo. Ito yung ito yung mga sentro ng mga tao na bisita, naglalakad.
Ano?